O, di ba?
Bismillahirrahmanirrahim.
O, di ba? Sabi mo, sabi.
Bro Ali, anong mga nababasa mo dyan?
Mabasa, ito yung may nagtanong, sabi niya, bakit nilikha ang tao?
Oh.
Sabi niya, di ba?
Bakit nga ba nilikha ang tao, Ali?
Bakit ba nilikha?
Para parusahan? Para bigyan ng problema?
Hindi, kasi
Ganon?
kasi kaya kaya nilikha ng Allah ang tao ay may dahilan.
Bakit nilikha ang tao? Sa Islam.
Hindi hindi upang mag-enjoy. Nilikha ka ba ng Allah sa mundo para para mag-enjoy ka, mag, kung saan saan ka pupunta ng lugar o mag, magpapas, magpapakasaya ka sa mundo.
Anong sabi ng Allah? Bakit nilikha ang tao?
Hindi, hindi yun ibig sabihin. Sinabi ng Allah, parang sinabi ng Allah, sabi niya, Bismillahirrahmanirrahim, sa ngalan ng Allah ang mapagpapala at mahabagin.
Sinabi ng Allah ano?
Sinabi ng Allah sa kanyang banal na Quran, <clears throat> Wama khalaqtul jin wal insa illa liya'budun.
Kaya ito na pala sa kanya, ano.
Mm-hmm.
At hindi ko nilikha ang jin at tao malibang sambahin lamang nila ako.
Yan sa akin, no?
So napakalinaw na sinabi ng Allah sa
Mashallah.
Ay, sa akin yun.
kanyang banal na Quran, nilikha ang Allah at ang mga engkanto o mga jin.
Yung ginawa ko natin.
Nilikha ang tao. Dili ang...
Nilikha ng tao at ang mga jin upang sambahin ng Allah. Malinaw na sinabi ng Allah na ang dahilan ng pagka, pagkakalikha niya sa atin ay ang sumamba lamang sa Kanya.
Alhamdulillah.
Masya Allah.
So, dapat yun talaga nang gawin.
So dapat nating sikapin, di ba?
Simple lang, no?
Dapat natin sa, oh, oh, napakalaking
Sambahin mo lang ang Allah, okay na.
Eh, kung sala.
reward.
Ang problema kasi si, sa, sa, sinamba si Jesus eh.
Hmm.
Yung ano, Jesus, wala man sa sinabi, sambahin niyo ako, sabi niya, nagtuturo siya sa taas, eh.
Yung iba, no.
Turo siya na meron siyang tinuturo na may may uh, dapat <clears throat> sambahin.
Alhamdulillah. So, anong masasabi mo sa mga kapatid natin o mga mga taong sumamba ng ibang Diyos maliban sa Allah?
So, napakalungkot isipin na may mga tao na mga ganun na hindi hindi nila tanggap.
Kahit alam nila na may Panginoon na tagapaglikha, no?
Oh.
Pero yun na yung
Gusto kong i-explain, kaya lang baka maraming masaktan na sa sinasabi ko. So, ang tinatamaan sa mga
Natamaan.
masama, ang, ang masama, Ali, kung kahit alam mo yung tama, tapos hindi mo sinabi sa kanila.
salita ko. Pero ang hmm, hindi, pwedeng sabihin, pero wag natin daanin sa yung dahan-dahan lang.
Yung malumanay na pagsabi. Paano, paano, paano sabihin na malumanay?
I-explain natin sa kanila. I-explain natin sa kanila kung sinong Diyos na karapat dapat sambahin.
Yun.
Oh. Sabi, sinabi ng Allah na uh, sa kanyang banal na Quran, Ya ayyuhalladzina amanu taqullah.
Hmm. Sabi.
Kung kayo sumasampalataya, takot kayo sa Allah, di ba?
Yun. Alhamdulillah.
No. Kung, ibig sabihin, kung kapag, kapag matakot ka sa Allah, huwag ka nang sumamba sa ibang Diyos-Diyosan.
Yun.
Maliban sa Kanya, kasi natakot ka sa Allah. Eh. Hindi ka gumagawa ng masama na ipinag, ipinagbabawal ng Allah o salungat sa Islam. Dahil sinabi ng Allah, sambahin niyo lamang niyo ako, nag-iisa, wala nang ibang Diyos.
Simple lang, di ba no?
Di ba?
Oo, oo nga sa iyong
Simple lang.
Hmm.
parte, dahil isa kang Muslim, madaling sabihin. Pero doon sa mga hindi Muslim, paano natin, paano, pa, paano ipapaliwanag, paano ipaabot doon sa mga hindi Muslim?
Paano ito ipaabot sa kanila, sir? Oh.
Ba't ka umalis? Ba't umalis si ano eh? Ba't sumasasagot?
Anong, ikaw bro, anong masabi mo bro Ali sa ganong usapin?
Saan ba? Tungkol saan?
At tungkol sa mga taong sumamba maliban sa Allah.
Yung parang, eh, kasi yun ang kinagisnan na nila,
Yung mga hindi Muslim.
Ah, kumbaga sa ganun.
pag sinamba ng mga magulang nila, mga ninuno nila, sinamba na rin nila.
Ah, siyempre, sa akin, sa dahil nag-Muslim na ako, siyempre, ang unang maramdaman ko sa kanila ay ang pagkaawa. Dahil, ah, dahil tayo bilang isang Muslim, alam natin kung anong kahirap natin sa buhay na ito. Kung tayo uh, mamumuhay at lalo kung tayo mamamatay na sumasamba na maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ah, unang maramdaman natin ang pagkaawa. At siyempre, ang dapat lang natin gawin, ipaalam sa kanila ang mga ang tunay na aral ng Islam, kung sino lang ba dapat sambahin, ang nag-iisang Diyos, ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang nag-iisang Diyos, nagawa ng langit at lupa, ah, na walang ibang Diyos maliban sa Kanya.
Alhamdulillah.
Yun lang muna ang dapat natin ipaalam sa kanila upang sa ganun ay mas ah, magbukas ang puso nila sa Islam. At ah, pag nasa, kumbaga, natanggap nila sa na isa lang talaga ang Diyos na dapat sambahin, doon na mas lalawak pa ang kanilang kaalaman patungkol sa ating pananampalataya.
Alhamdulillah. Yun ang pinakamainam na ipaabot natin sa kanila, no? Paalam natin sa kanila. Kasi sabi nga nila, baka pagdating ng araw ng paghuhukom, sabihin si Abdul Hamid, si Bro Ali, hindi nagsabi sa akin.
Oo nga, ah, nga bilang ano nga, madali natin sabihin, pero sa mga sa mga non-Muslim, sabi,
Dahil Muslim tayo, Sheikh, no?
Oo.
kasi yun ang ano kasi yun ang yun ang ano ninyo eh, yung sinasabi ng Quran ninyo, pero kami, yun ang aming kagisnan, yun ang aming paniniwala.
Oo.
Paano naman, Sheikh, kung sabihin sa iyo, Sheikh, na nirespeto kita, respetuhin mo rin ako.
So, ah,
Ito yung aking reliyon.
mm,
Kaya nga,
o nga, kaya nga yung Dawah sa pamamaraan na maliwa, ma, ma, malumanay, maayos na pamamaraan,
Na
Sharing, Sheikh, na.
uh, talakayan. Pero ibig sabihin dapat bukas ang ating yung isipan, no? Yung, o nga, nandun na kasi kami, uh, hindi naman kami mga Muslim talagang yung nakagisnan namin Muslim.
sino? Ah, nakagisnan.
Dati rin kami diyan, kami din, galing din kami diyan sa paniniwala ninyo.
Alhamdulillah tayo lahat, mga balik Islam dito.
Kaya lang, kailangan natin gamitin ang ating talino kasi binigyan din talino ng Allah. Ngayon kung uh, Kristyano ka o kung ano mang uh, ano mang pala meron ka, itanong mo sa iyong sarili kung tama kaya itong ano na ito, yung paniniwala ko.
Paniniwala ko.
Hindi po pwedeng uh, yun ang nakagisnan ko, yun na lang. Kailangan alamin mo. No, so hindi namin pinipilit ang Islam, pero gamitin mo yung talino.
Alhamdulillah.
May mata ka, may bibig ka, may tainga ka, makinig ka, magbasa ka, magtanong ka, para makita mo yung, kumbaga tayo bilang mga Muslim, alam natin may langit.
Correct.
Kung Kristyano ka, makita mo may langit.
Hmm.
Pero uh, alamin natin sino ba ang lumikha ng langit na yan. Kung sasabihin mo si Jesus, hindi naman sa uh, kami malaki ang respeto kay Jesus. Kasi mga ano sa, sa Banal na Quran, hindi ka maging Muslim kung hindi mo paniniwalaan si Jesus.
Correct.
Kaya bilang sugo at propeta lang. Pag sinasabi mong anak ng Diyos, naglagay ka ng katambal.
Alhamdulillah.
So yun ang mahigpit na ipinagbawal sa Islam.
Hmm.
Huwag kang maglagay ng katambal sa kaisahan ng Allah.
So sa Islam, malinaw, Allah, siya ang tagapaglikha.
Alhamdulillah.
Nagpapadala siya mga sugo mula kay Adan hanggang kay Muhammad, kasama niya si Jesus.
Sallallahu alaihi wasallam.
Silang lahat mga tao, mga Muslim po silang lahat. Bakit Muslim?
Alhamdulillah.
Kasi isa lang ang mensaheng dala nila, ang paniniwala sa kaisahan ng Allah at kami mga propeta at sugo na ipinadala niya sa bawat panahon. Isa lang ang mensahe namin lahat, paniniwala ang kaisahan ng Allah. Huwag maglagay ng katambal. Kaya sa Islam, si Jesus, siya ay isang Muslim. So kung ngayon, kung Kristiyano man kayo, itanong niyo sa sarili niyo kasi mahalaga ito, dito nakasalalay ang kaligtasan.
Alhamdulillah.
Paano ka maliligtas? Hindi lang, ma, hindi ka maliligtas na naniniwala kang may Diyos. Eh, sino mo yung Diyos na sinasamba mo? Kung sinasabi, sabihin mo si Jesus na isang nilikha, nilikha lamang siya, sino bang lumikha kay, kay Jesus? So hindi mo masabing si Jesus Panginoon o Diyos kasi nilikha lang siya. Ibig sabihin, <laughs> may, may ano siya, may uh, pinanggalingan.
Kamatayan.
Kumbaga, no.
Correct.
So, alamin natin yan. Ano, nirerespeto namin kayo, ngunit kailangan niyo yung gamitin yung talino kasi yung pag nag-search ng katotohanan, mag, magbibigay sa iyo ng kalayaan, yun ang mag, ma, mabuksan lahat ang ano, makikita niyo yung katotohanan. So, kami mga Muslim, wala po kaming ano kay Jesus kasi isa siya sa pinakadakilang propetang ipinadala ng Allah. Hindi ka magiging Muslim kung hindi mo siya paniwalaan kailang bilang sugo at propeta lang. Kahit siya ay milagro siyang ipinanganak, pero subhanallah, nilikha siya ng Allah at pinili ng Allah ang kanyang ina na si Maria para magiging ina ni Jesus.
Alhamdulillah.
Kaya malinaw na si Jesus ay isang propeta at sugo lang.
Alhamdulillah.
Huwag na nating lagyan ng napakalaking larawan si Jesus. Ginagawa na nating anak ng Diyos. Sinasamba na natin siya kasi siya ay isang propeta at sugo lamang.
Ama, Anak, Espiritu.
Ganun na po kasimple mga kabayan. Kung magtalakayan tayo sa maayos na pamamaraan, huwag nating idaan sa uh, sa yung kumbaga kami ang kami ang kaligtasan, <laughs> maliligtas.
Tama kasi ng tama sino.
Dapat maliwanag na paliwan ano na talakayan para mag magkaisa tayo ng landas kasi tayong lahat nanggagaling po tayo sa ating tatay at nanay na si Adan at saka si Eva. Yan ang pinagalingan nating lahat.
Alhamdulillah.
Kaya tayo mga nilaka, mga mga alipin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So dito lang po uh, pinapag, uh, ang, ang nais iparating sa, sa, sa Islam na dapat lang nating sambahin yung, yung nag-iisang tagapaglikha. Huwag tayong maglagay ng katambal sa kanya. Kasi yan ang kaligtasan, yung tamang paniniwala.
Ngayon, kung nasa inyo na, kung intindihin ninyo, ngunit kami po ay malinaw, alam nila, bilang mga balik Islam kami, kaya nagbalik Islam, pinakita namin katotohanan. Nilalagay lang namin si Jesus sa tamang kalagayan bilang propeta at sugo. Hindi na, hindi na yung beyond that na kailangan ilagay mo pa siya sa isang larawan na napakalaki na ginagawa nating anak ng Diyos.
Alhamdulillah.
Doon, nagka, naglagay na tayo ng, ng, ng
Katambal.
Nakatambal.
katambal ng, sa kaisahan ng Allah. Yan ang pinahigpit na pinagbawal sa Islam, huwag maglagay ng katambal. Huwag maglagay ng katambal sa kaisahan ng Allah. Kasi, so napakalinaw po sa Islam, ang tagapaglikha, sugo na ipinadala niya para doon niya ipapadala yung mensahe niya sa bawat propeta. Ang lahat ng propeta, isa ang katuruan, ang isang ano mensahe na sambahin lamang ng isang Diyos, gumawa ka ng tama, mabuti, at inshallah, yan ang kaligtasan sa Islam. So, napakadaling intindihin.
Alhamdulillah, Sheikh, jazakallahu khair.
Alhamdulillah.
Si Sheikh Hussein po ang aming amir dito sa aming Islamic Center, no? So, siya, ko po ang aming pasalamat kay Sheikh Hussein bilang sa, siya yung nagpe-present sa mga Pilipino dito sa Yanbo Islamic Center.
Sino yung secretary? Secretary sino?
So, hanggang dito na lamang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.